Alam niyo ba na ang isdang ito, ang tuna, ay namamatay kapag tumitigil sa paglangoy?
Just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming, swimming, swimming.
Okay, share ko lang guys, someone asked, bakit nga ba namamatay ang tuna kapag tumitigil sa paglangoy? LetMeExplainSomething. Ang mga isda ay humihinga sa ilalim ng tubig gamit ang gills or hasang nila. Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng pagpasok ng tubig sa bibig nila at lumalabas ito sa gills. So, yung oxygen na nasa tubig ay nafi-filter ng hasang nila. Pero, hindi lahat ng isda ay pare-pareho ang pamamaraan ng paghinga sa ilalim ng dagat. May iba't ibang types kasi ng kung tawagin natin ay gill ventilation. Dalawa dito ay ang ram ventilation at ang buccal pumping. Para mas mabilis ninyong maintindihan, ang mga tuna ay nagsasagawa ng ram ventilation. Ibig sabihin na kailangan nilang lumangoy ng lumangoy nang nakabuka ang bibig para pumasok yung tubig sa bibig nila at nafi-filter out yung oxygen gamit ang gills nila. Samantala, yung ibang mga isda naman ay nagsasagawa ng buccal pumping. Ibig sabihin na kaya nilang i-expand or i-contract ang buccal cavity nila or yung bibig nila para makapasok yung tubig, kahit pa hindi sila lumalangoy. Mostly sa mga tuna, kapag huminto sa paglalangoy, ay immediately or instantly namamatay. Pero you might think, paano sila natutulog? The answer is, lumalangoy pa rin sila. Ang paraan kasi ng pagtulog nila ay pumapasok sila sa kung tawagin ay unihemispheric sleep. Or sa madaling salita, ang kalahating parte ng utak nila ay gising para makalangoy and to stay alert. Hindi lang ang mga tuna ang ganito, may iba't ibang isda rin. Mostly sa mga species ng sharks ay ganito din. Kailangan nilang constantly na lumangoy para mabuhay. Yun lang. Bye!